Narito ang ibig sabihin ng behavior ng isang aso. Hindi nakikita ng mga aso ang mundo sa parehong paraan na nagagawa natin. Samantalang ito ang kaso, umaasa sila sa kanilang body language para sa communication. Panoorin ang videong ito upang makita ang paraan ng pagpapakita ng kanilang mga nararamdaman at emosyon sa pamamagitan ng kanilang pagkilos at gawa. Ang ilan sa mga ito ay tiyak na magugulat ka. Number 1, kapag sila ay tumatayo. Mayroong maraming mga posibleng kahulugan kapag ang isang aso ay nakatayo gamit ang mga hulihang binti nito. Ito ay malamang na magpapakita ng pagmamahal, tulad ng mga tao, nais nilang yakapin minsan. Gayunpaman, maaaring itong ipakita ang pagiging mapaglaro kung nasa paligid sila ng iba pang mga aso. Kaya hanggat hindi sila kumikilos ng agresibo o growly, marahil ay naglalaro lamang talaga sila. Ikalawa, nagngangatngat ng mga muebles. Ang mga tuta ay gusto rin ng ngumunguya ng iba't ibang mga bagay kapag sila ay nagngingipin. Gayunpaman, maaari itong mangahulugan ng iba pang bagay kapag hindi na sila tuta. Hindi sila nangangahulugan na sila ay masamang aso. May mga pagkakataon na sila ay hindi lamang nakakakuha ng pisikal na aktibidad na kailangan nila. Ang isang mahusay na paraan upang malunasan ito ay ang paglabas sa kanila at maglakad. Kung ang iyong aso ay nagsimulang magngatngat ng mga muebles, oras na upang bigyan sila ng ehersisyo. Pangatlo, paano sila tumahol? Mayroong maraming mga dahilan ng pagtahol ng aso. Kung ito ay malakas at madalas, maaaring there's something urgent. Marahil nakakaramdam sila ng panganib at nais nilang ipaalam sa'yo. Samantala, ang mas maikli at mas softer na tahol ay nangangahulugang nais nilang maglaro. Ang malakas na pagtahol ay maaari ding nangangahulugang may sakit sila. Kaya siguraduhin bigyan pansin upang malaman ito. Ikaapat, dinadalhan ka ng mga laruan. Huwag ipagpalagay na ang iyong aso ay nais maglaro lamang dahil mayroon silang laruan sa kanilang bibig. Sinabi ng isang teorya na nais nilang palugdan ka sa ganitong paraan. Itinuturing nilang ikaw ang alpha at nais ang iyong paggalang. Sinasabi ng isa pang teorya na ang kanilang paraan ng pagpapakita na pinagkakatiwalaan ka nila. Malaki ang tiwala nila sa iyo at dinalan ka niya ng napakahalagang bagay. Siyempre, nangangahulugan din ito na mahal ka niya kaya nais niyang masiyahan ka sa kanyang pag-aari. Maari mong masaktan ang kanyang damdamin kung itatapon mo ang bola pagkatapos. Number 5, kapag ang aso ay humikab. Ang mga tao ay may posibilidad na humikab kapag sila ay naiinip or pagod. Samantala, ginagawa din ito ng mga aso kapag nakakaramdam sila ng ligtas at secure. Para sa kanila, ito ay isang palatandaan ng pagsusumite. Kung nakakita ka ng isang aso na humihikab ng 15 beses, nangangahulugang ito ay nakaka-relax sila.
Gayunpaman, maaari rin itong isang tanda ng stress or anticipation. Kapag ang isang aso ay nasa vet office, ang maraming mga hikab naman ay maaaring sumasalamin sa nararamdaman nilang kaba. Kapag ginawa nila ito bago maglakad, maaaring itong maging isang paraan upang mapanatili din ang kanilang sigasig. Tulad ng mga tao, ginagawa din nila ito upang ipakita kung gaano sila pagod. Number 6, para silang caterpillar. Hindi mo ba ito gusto na kapag ang iyong aso ay nakakakuha ng isang mahusay na pagkawag-kawag at sinisipa ang kanilang mga binti at kinakawag-kawag ang kanilang likod? Hindi natin maiisip ang isang imahe na sa lalong nagpapasaya sa atin. May mga oras na ginagawa ito ng aso upang i-scratch ang nangangati, ngunit posible na nais lamang nila na makuha ang iyong pansin. Maglaan ng oras upang paliguan ang mga ito ng pag-ibig.
Number 7, pinapakitaan ka ng malungkot na mukha bago ka umalis.
Pustahan tayo na nasasaktan ka rin sa pag-iwan ng iyong alagang hayop sa bahay kapag umaalis ka para sa trabaho. Ang ilang mga tao kahit na gumastos ng pera sa mga doggy daycares upang gumanda ang pakiramdam ng mga ito. Kapag ginawa ng iyong aso ang malungkot na mukha, mauunawaan mo kung bakit ito ang kaso. Minsan, magsusuot sila ng isang mahinahon na mukha ngunit hindi na kailangang mag-alala. Alam ng iyong aso na babalik ka kaagad. Ang mukha na iyon ay tanda ng tiwala at hindi kalungkutan. Number 8, lumalakad ng pabalik-balik. Ang iyong aso ay maaaring maglakad ng pabalik-balik dahil nakakaramdam sila ng nerbiyos, nasasabik o nababato. Gusto nilang maglakad sa paligid ng silid para sa parehong mga kadahilanan na ginagawa natin. Kapag naglilibot sila, malamang na nais nilang makipaglaro sa iyo. Ito ang paraan ng paghabol ng mga aso sa bawat isa. Oo, ito ay isang palatandaan ng pagiging mapaglaro nila. Number 9, pagturo ng kanilang nguso. Nakakita ka na ba ng isang aso na nag-freeze at nakakuha ng pagnguso patungo sa isang bagay? Maaari din silang mag-angat ng unahan sa paa. Karaniwan ito sa mga breed na pangangaso. Ngunit halos lahat ng aso ay ginagawa rin ito. Ang mga aso ay aso lamang at may ilang mga pag-uugali na marahil ang anumang aso na maaring gawin ng isang aso.
Number 10, pagpapakita ng discomfort.
Bukod sa pagpapahayag kung gaano kakomportable ang mga ito, ang mga paghikab ay maaari ding mangahulugan ng iba pa. Kung ang isang aso ay humihikab sa publiko, maaaring sila ay pagod na at nagnanais na umidlip. Oo, maaari itong mangahulugan ng pagkabalisa at kakulangan sa ginhawa. Tiyaking maging maingat sa pag-uugali na ito kapag napansin mo na ginagawa ito ng iyong aso habang nasa isang hindi pamilyar na lugar.
Number 11, inihilig ang ulo. Mga tao ay may posibilidad na makipag-usap sa isang mas mataas na tono kapag nagsasalita sa aso. Ang mga aso ay maaaring ikiling ang kanilang ulo kapag ginagawa mo ito na parang sinusubukan nilang maunawaan ang iyong sinasabi. Ang mga aso ay mahusay sa pagbabasa pati na rin ang pagtugon sa mga tinig ng tunog at body language. Kinukuha nila ang lahat mula sa mga lektura at mga tagubilin. Maaari nilang makilala ang ilang mga salita. Sinabi ng isang teorya na inililipat nila ang kanilang mga ulo tulad nito upang ayusin ang panlabas na tenga para sa mas mahusay na pag-unawa sa pakikinig. Number 12, inaamoy ang paligid. Ang mga ilong ng aso ay mahusay para sa ilang mga bagay. Ang mga tao ay may 5 milyong mga receptor ng olfactory, ngunit mayroon silang 220 milyon. Maaari silang umamoy na hindi bababa sa 1,000 beses na mas mahusay kaysa sa ating makakaya. Kapag umamoy sila sa paligid, maaring nakakaramdam sila ng panganib o pagsubaybay sa biktima. Nananatili lamang sila at tahimik kapag ginagawa nila ito. Ang mga aso ay maaring maamoy ang pagkakaiba-iba sa mga individual na aso o tao.
Number 13, flipping up tongues.
Kapag iniisip ng mga aso na may ginawa silang mali, maaari nilang idikit ang kanilang dila at i-flip ito upang humingi ng tawad. Nakakaramdam sila ng kasalanan at nakakaramdam ng paghingi ng tawad. Maaari din itong maging sariling paraan ng paglalagay sa isang inosenteng mukha. Pagkatapos ng lahat, sino ang maaring tumanggi sa tulad ng isang kaibig-ibig na mukha na ito? Asahan ang itsura na ito kapag umiihi sila sa sahig. Number 14, nag-iinat. Hindi tulad sa atin, ang mga aso ay hindi lamang nag-iinat pagkatapos magising. Ginagawa nila ito para sa kapakanan ng kanilang kalamnan. Maaring ito ang simbolo ng pag-ibig at pagmamahal din. Pag-uwi mo at nakita mo ang iyong aso na nag-iinat, huwag isipin na kagigising lang nila, kundi ito ay isang paraan upang ipakita sa iyo na masaya sila at makita ka. Number 15, pinapakita ang kanilang tiyan. Kapag ipinapakita sa iyo ng iyong aso ang kanilang tiyan, nangangahulugan ito na ginagalang ka niya at nararamdaman ng pagpapakumbaba. Marahil ay nais din nila na makipaglaro sa iyo. Ang tanging paraan upang tumugon dito ay kuskusin ang kanilang tiyan. Nais nila itong mangyari ng paulit-ulit kaya patuloy nilang gagawin ito. Gayunpaman, ipinapakita din nila ang pag-uugali na ito kapag inatake sila ng ilang mga hayop. Number 16, nakapaloob ang buntot. Ang iyong aso ay maaring distress kung itinatago niya ang kanyang buntot sa pagitan ng kanyang binti. Ginagawa ito ng mga nilalang na ito kapag natatakot, nahihiya, nagkasala, kinakabahan or hindi sigurado. Kung ginagawa ito ng iyong aso, magandang ideya na aliwin siya at matiyak na ligtas siya. Bakit hindi siya alagaan at kausapin siya sa malambot na tinig? Maaring itreats din sila. 17. Itinataas ang kanilang mga paa. Kapag ang aso ay itinaas ang kanilang mga paa, maaaring nangangahulugang naghahanap sila upang maglaro o nangangailangan ng isang bagay mula sa iyo. Karamihan sa mga pups at batang aso ay nagpapakita ng pag-uugaling tulad nito. Kapag ang isang puppy ay nais na kumain, madalas na inilalabas ang kanilang paa para sa kanilang ina. Ang isang tuta na gumagawa ng parehong bagay sa iyo ay nangangahulugang nais nila ng pagmamahal at affection. Number 19, nasa paanan mo. Gusto ng mga aso na mahiga sa iyong mga paa kapag kumakain ka ng hapunan o nanonood ka ng TV. Maaaring itong maging isang maliit na nakakainis, ngunit sa iyong mga aso ay nangangahulugan ito na mabuti. Ito ang kanilang paraan upang maipakita ang kanilang pagmamahal at katapatan. Nais lamang nilang maging malapit sa iyo hangga't maaari. Ito ay pag-uugali na nakuha nila mula sa kanilang mga ninuno noong una silang tumakbo bilang isang pack. Number 20, nakasandal sa iyo. Kung ang iyong aso ay nakasandal sa iyo habang nakikipag-hangout, dapat kang matuwa. Ito ay katumbas ng isang yakap para sa kanila. Hindi sila tamad, kung hindi ay nais lamang nilang kumonekta sa iyo. Huwag tanggalin ang iyong aso sa susunod na gawin nila ito. Lubos na inirerekomenda na hayaan lamang silang magpahayag ng kanilang pagmamahal sa paraang iyon. So, ayan lamang po ang ilan sa mga behavior ng ating aso na maaring hindi natin alam kung ano yung kahulugan.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. Life is worth living. Life is worth living.